Laban kay Vice President Sara Duterte.
Oh, ito. Nagtanong si ano? Nagtanong si Kayo, sino nag-file na mag-convene na ito? Ito. Sila ito. Oh.
Ng Korte Suprema ang Senado na magsumite ng sagot sa petisyon na layong obligahin ito magsagawa ng impeachment trial
Oh, ito, inoobliga na na mag-convene na sila at magsagawa na ng impeachment trial.
laban kay Vice President Sara Duterte. Ibinigay ng Korte Suprema ang 10 araw na palugit para magbigay ng reaksyon ang Senado. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney
No, yan. So, pinapasagot sila. Okay.
Camille Ting, tinitingnan nila ito bilang isang pambansang usapin na may malaking bigat kaya't nararapat na tratuhin bilang isang urgent na kaso.
Okay. Tulad ng sinasabi ko, mga kabatas natin, I think the Supreme Court is also treating as urgent yung tungkol sa 2025 budget. Okay?